Maligayang pagdating sa Boss Kaalaman TV, ang iyong channel para sa pag-aaral at paglago.
Hello mga boss, welcome to my channel. Bali, ang pag-uusapan natin ngayon is kung ano yung pangunahing kailangan bago makapag-start ng isang e-commerce business. Kahit maliit lang yan, through online lang naman. Number one, para sa akin is product idea or services. Kung saan ka magaling, kung anong talent mo, kung actually, yung talent mo or yung kasanayan mo sa, for example, mekaniko ka, gumagawa ka ng mga website, yan, pwede mong ibenta yun, services din yan. Sa product naman is kung anong mga naisip mo na kailangan ng tao. Sa paggawa kasi ng product, ang una mong tinitingnan is kung ano yung kailangan ng tao. Example, yung problema nila, kung paano mo yung masosolusyonan sa pamamagitan ng product mo. Yan, product idea, then, siyempre, kasama na dun yung mga suppliers. Kung saan mo kukunin yung mga raw materials mo, kailangan dapat mura lang. Mura mo lang siya makukuha. Then, ibebenta mo siya ng medyo mahal sa market. Pangalawa is financial. Kailangan mo ng financial para mag-run yung business mo. Saka para mapagawa mo yung produkto mo. Like, pampalakad din ng example, yung mga kailangan, yung starting capital mo. Like, pampalakad ng mga legalities, DTI, BIR transactions, then yung mga panggastos mo rin sa marketing. Then, sa akin, pangatlo is yung mga knowledge. Dapat mag-invest ka sa knowledge. Kailangan mo, example, kung gusto mong magbenta through online, kailangan mong aralin yung e-commerce business or yung e-commerce platform. Like, example, mag-focus ka muna sa FB Ads, FB Ads Manager. Ang kailangan mo lang naman dyan is Facebook account, then e-com Ads Manager sa mismong account mo. Gagawin mo na lang yun. Then, dapat aralin mo na kung paano mag-set up. Then, meron ka dapat payment method like GCash, PayMaya, then bank account din. Yan, bali tatlo. Actually, wala naman nauuna din eh. Ang kailangan mo lang talaga, yung tatlo. Yun, bali, product, idea, financial, then knowledge. Then, yung iba is through experience na yun. Kasi ang importante sa pagnenegosyo or sa e-commerce business is mag-start ka, then continuous learning lang. Although, kahit mahirap, syempre, kailangan mo sipagan.
Yun lang. Bali, yun lang yung maisasuggest ko. Kung gusto mong mag-e-commerce business, kailangan meron kang muna ng tatlong yan. Then, the rest is through experience na. Marami kang matututunan. Kaya boss, galingan mo lang.